Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa Eurobasket nga ay nakita natin na mag-dominate ang iba't ibang bansa at iba't ibang mga players tulad ni Dennis Schroeder at Franz Wagner ng Germany, Jonas Valanciunas ng Lithuania, Bogdan Bogdanovic at Nikola Jokic ng Serbia, Luka Doncic ng Slovenia, Giannis Antetokounmpo ng Greece, Lauri Markkanen ng Finland, Nikola Vucevic ng Montenegro, Alperen Sengun ng Turkey at madami pang iba. Ganun pa man, paano na lang nga kung kompleto pa ang Yugoslavia? Ang bansa na ito ay kinabibilangan ng mga bansa ngayon na Slovenia, Serbia, Montenegro, Macedonia, Croatia at Bosnia and Herzegovina. Just imagine, ang Serbia nga ay sobrang lakas sa team na at may katulad din Nikola Topic sa top five pick caliber sa N B A na hindi na nakapasok sa kanilang final lineup dahil sa lalim ng kanilang talent. Isipin nyo na lang nga kung may bansa na tulad ng Yugoslavia ngayon kung saan pwede mong isama sa isang team si Luka Doncic, Bogdan Bogdanovic, Nikola Jovic, Nikola Vucevic, Nikola Jokic, Dario Saric, Ivica Zubac at iba pa. Ang Serbia nga noong Olympics ay muntik nang matalo ang Team U S A. Imagine kung kompleto ang Yugoslavia. Posibleng sila nga ang pinaka-dominant team sa basketball ngayon at hindi ang Team U S A. Bago nga magkawatak-watak ang Yugoslavia ay sila talaga ang isa sa mga tinik sa U S basketball noon. Panahon pa nga nila Vlade Divac ay tinatalo na nila ang Amerika. Ganun pa man, madaming players din nga ang hindi mabibigyan ng gaanong pagkakataon kung sakali. Dahil twelve o thirteen players na nga ang pwede sa isang team. Imagine ang talent na meron ng Serbia, Slovenia, Croatia at iba pang bansa at kailangan mo itong pagkasyahin sa isang team lamang. Literal na kaya nilang magpadala ng Team B o Team C na magkakampiyon pa din sa Eurobasket kung ganun nga. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay Yugoslavia ang magiging top basketball country kung buo pa din ito? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Al Horford. Ayon sa insider source ay humihingi na nga daw ng paglilinaw si Al Horford at ilang veterano na hindi pa nakakapirma ng kontrata sa Golden State Warriors dahil hinihintay pa nila na maayos ang gusot sa Jonathan Kuminga situation. Humihingi na nga sila ng clarity sa kanilang mga kontrata dahil halos dalawang linggo na lamang ay umpisa na nga ng N B A training camp at hindi pa din garantiya ang kanilang pwesto sa liga at ang kanilang mga sahod. Habang ang Warriors naman ay nananatiling hindi gagawa ng galaw hanggat hindi pa sila nagkakaayos si Jonathan Kuminga. So tuloy pa din nga ang patigasan ng dalawang kampo. At sa ngayon, who knows kung sino ba ang bibigay at lalambot at kung kailan ba ito matatapos. To the point na si Al Horford at iba pang napangakuan ng Warriors ng kontrata verbally ay hindi din alam kung kailan sila makakapirma officially at humihingi na nga ito ng paglilinaw at nais nang matiyak ang kanilang pwesto sa N B A sa twenty twenty-five twenty twenty-six season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?